At hugasan natin maigi itong ating okra, tsaka yung talong, tsaka yung sigarilyas. Ayan, nilagay ko na rin dyan yung uh, gabi. Ayan, yung puti na yan, gabi yan eh. Tapos lalagay na rin natin ito. Lagay na pa sila kumukulo. Lalagay na natin itong ating mga gulay. Ayan. Wow! Ayan, o, diba? Walang kamanti-mantika yan. Mm, kulo na ng kulo. Ito nilagay itong ating uh, isda. No? Ayan, tanigi. Buntot. Ayan. Tapos, pinakalaman ng buntot. Yan. Laman pa rin naman to. Ganawa na kasi ko sa mga ulo ng isda. At saka ito nga pala, oh, tingnan nyo, oh. Ito yung sampalok na aking nabili na bunga, pinakuluan ko tapos piniga ko. Yan. Madami yan, yung iba niya nasa ref. Uh, green leafy natin na isasahog. Ito yung mga mustasa. May talbos pang nasama, oh. Ito eh, bali, tanim ng aking manugang doon sa garden namin doon. So, hindi na kami bumili ng mga green leafy. Yan. Siguradong uh, organic ang ating sasahog. Ito na, luto na ang ating uh, sinigang. Hmm. Ayan yung tanigi natin, oh. Tignan nyo, oh. Kasarap. So, itatambog naman natin ngayon itong ating green leafy vegetables. Yan. Kailangan merong ganyan. Hindi kumpleto sinigang pag walang green leafy vegetable. Di ba? Kangkong, di ba?